Oh, magandang araw mga ka-T V S King naman tayo, no? Meron tayo dito problema na isang unit na merong code error. So naka-check engine, ibig sabihin naka-check engine yung unit, no? T V S King to mga ka-T V S, no? So ituturo ko sa inyo kung paano bumasa ng blink code ng T V S King, no? Okay yan mga T V S King, no? Bago natin basahin yung code error ng, ng unit, so syempre may kukonect tayo dito sa may part ng E C U. So ito yung connector na to. Pagdudugtungin natin tong dalawang to, ah, para mabasa natin ng ayos yung code error. Tapos kapag ka nadugtong na natin, ay pupunta na tayo sa unahan at i-on natin itong susi. Tapos titingnan natin kung ilang code error yung nasa E C U nito, no, mga ka-T V S, no? So masdan natin maigi. Ah, ayan mga ka-T V S, no? So meron siyang blink na medyo mabilis. Tapos so ayan, hintayin natin. Medyo may mabagal siya na blink. So ayan mga ka-T V S King, no? O bali dalawang code na yung lumalabas. So meron pa ata pangatlo. So ito yung pangatlong code error, no? So yan yung mga babasahin nating blink ng mga ka-T V S. So walang pinagkaiba to sa merong brand na motor na ganitong may blink code, code error na nababasa natin kahit wala tayong diagnostic tools o O B D scanner, no? So ayan mga ka-T V S. So sisikapin ko ipaliwanag sa inyo kung paano bumasa ng mga ganitong error code, no, mga ka-T V S King. So ayan mga ka-T V S King, no? Kung mapapansin nyo, may mabilis na blink at merong parang slow motion na blink, no? So yan yung mga ating babasahin at ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga kahulugan niya, no, mga ka-T V S King, at kung alin nga ba yung dapat nating i-repair sa unit. So umpisahan na natin mga ka-T V S, no? So ayan. Okay yan mga T V S, umpisa na natin, no? I-off muna natin susi tapos i-on uli natin. Tapos hintayin natin mawala yung check engine. Yan. Umpisa natin bilangin dyan. So masdan nyo lang maigi yung blink niya. three, four, So anim. Anim na medyo mabilis na blink, no. So titingnan natin dito sa ating listahan ng code error, no. So itong number one yan. So throttle position sensor, ayan. Uh, short plus, ibig sabihin yun yung mabilis na blink. Ang kahulugan niyan eh throttle pedal position sensor, switch, switch high o throttle position sensor, circuit malfunction. So P O one two three at P O one twenty. So ayan yon mga ka-T V S King, no. So check T P S for open circuit, low voltage. Ayan mga ka-T V S King yung kanyang kahulugan, no. So yun yung unang-una. Tapos ito yung pangalawa niya, no, mga ka-T V S. So hintayin uli natin mawala yung M I L. Tapos magbi-blink uli yan. So unang lalabas uli dyan ay yung pinakaunang code error. Tapos susundan niya nung pangalawa. So ayan mga ka-T V S, no. Okay, ayan mga ka-T V S, no. Bali tatlong mabagal at tatlong mabilis. So papatayin uli natin yung susi at titingnan uli natin dito sa ating listahan, no. So ayan, tatlong mabagal tapos tatlong mabilis. So ayan yung kanyang blink. So ang error code niya ay P O two oh one, uh, injector circuit, no. So ayan, cylinder injector circuit P O two oh one. So ayan mga ka-T V S, no. So check injector circuit for open circuit, no. High voltage and low voltage. So yun yung kanyang ibig sabihin. So yun yung pangalawang blink, no. Yung code error na pangalawa. So yung pangatlo naman ang aalamin natin, no. Ah, lalabas ulit dyan yung unang code error at saka yung pangalawa. So hintayin natin yung pangatlong code error, no. So ayan mga ka-T V S, nag-uumpisa na uli siya. So bali ito yung pangalawang code error, no. Okay, ito yung pangatlo. Ito yung ating babasahin pangatlong error. Ayan mga ka-T V S, no. Kung mapapansin nyo, kung napansin nyo, anim na mabagal at anim na mabilis na blink, no. So yun yung kanyang error, no. Ito, six, anim na mabagal at anim na medyo mabilis, no. So ayan, P O three three five. So ano ba yung kahulugan niyan? Ayan mga ka-T V S, no, crankshaft position circuit. So crankshaft position, yun yung paliser, no. So check paliser for open circuit, no, high voltage and low voltage. Yun yung pangatlong code error mga ka-T V S, no. So yun yung tatlong error code na ating i-refer, no. So ayan, throttle position. Ito yung kauna-unahang error code. Ah, six blink na mabilis, no. Tapos itong pangalawa, yung tatlong mabagal at tatlong mabilis.
So ito yung P O two one injector open cylinder, no. So yan yun. Tapos yung pangatlo mga ka-T V S King, no. So anim na mabagal at anim na bibilis, eh, ito yun, P O three three five, no, crankshaft position sensor. So yan yun, yung check pulser coil for open circuit o high voltage o low voltage. So yan yung kanyang meaning o yung ibig sabihin, no. Yan yung tatlong error code ng unit, no. So yan yung ating mga i-repair mga ka-T V S, no. So susubukan din natin i-diagnose kung magmamatch sa ating O B D scanner, no, mga ka-T V S. So ayan mga ka-T V S King, no. I-read natin. Throttle pedal position, yan yung una, unang code niya, no. Tapos cylinder injector, yan yung pangalawa. Tapos yung pangatlo niya, ayan, crankshaft position sensor. So yun yung pulser, no. So yan yung mga i-repair natin do sa wirings niya, sa unit, no. I-check natin yung wirings, kung sa wirings ba nagka-problema o sa mga sensor na, no. So ayan mga ka-T V S, no. I-check natin dito sa likod kung ano yung mga naging problema niya sa wirings ba o sa sensor. So ayan mga ka-T V S, no. Ay, isa-isay natin yung wirings dito at ititingnan natin. Siyempre unahin natin yung injector, no. So dito sa injector, napansin ko na yung may putol na wire, no. So ayan mga ka-T V S King, no. Ah, putol na yung kanyang isang wire sa connector ng injector, no. So ayan.
Wala pa.
At huhugutin natin yung socket. So ayan, nabunot ko na yung socket niya, no. So ito yung kanyang problema, isa, yung sa injector. Tapos yung sa throttle position sensor niya. So ito yon, itong socket na tong nasa ibaba, no. So hugutin natin ito at i-check natin yung kanyang pinaka mga wire, no. Tapos yung pangatlo nito ay yun yung pulser. O malamang sa malamang na ang uh, magiging problema nung sa pulser ay wire din. So ayan, mapapansin nyo meron niyang may balat na wire, no. So natatalupan na kumikiskis dito sa pinaka manifold niya, no. Tapos dito natin makikita yung ating crankshaft position, yun yung pulser, no. So yun yung i-check natin dito sa wirings nito. So ayan mga ka-T V S, yung ating i-repair na wire. Eh, sa pagre-repair nito ay malamang nahuhugutin muna natin yung kanyang harness, no. So ayan mga ka-T V S. So iisa-isahin natin ito dito at nang makita natin yung mga naging damage na wire, no.
Okay, ayan mga ka-T V S, no? Para maalwan yung ating pagre-repair dito sa wiring, so huhugutin muna natin yung pinakahuli ang wirings dito sa bandang likod, no? So para ma-repair natin ng ayos at ma-check natin lahat ng wirings niya, no? So ayan mga ka-T V S, no? Hahanapin natin isa-isa yung ating tinutukoy na ano, na error code, no? So ito yung hawak ko, ito yung sa pulser, tapos ito yung sa T P S, at ito yung sa fuel injector, no? So ayan mga ka-T V S. So yan yung aalamin natin ng mga wire niya na dapat nating i-repair, no? So ayan, ah, babalatan muna natin to at para ma-check natin lahat ng wire, no? Okay, ayan mga ka-T V S King, no? So wala naman naging problema dun sa crankshaft position at saka yung throttle position niya. Bali, ang naging damage lang talaga ay itong pinaka fuel injector, no? So ayan, yung dalawang error code eh kailangan lang natin i-reset. Tapos ito lang yung ating i-repair, no? Itong pinaka connector ng kanyang fuel injector, no? So ayan yung naging problemang malaki, no? So yung sa fuel injector, no? So ayan yung naging problema niya. Bali, tatlong code error lang ang lumabas pero isang socket lang yung naging problema. At yun yung ating i-repair, no? Tapos i-reset lang natin yung mga code error nito. So ituturo ko din sa inyo kung paano mag-manual reset nito na hindi tayo gagamit ng ating scanner o O B D, no? So ituturo ko kung paano i-manual reset yung E C U nito na hindi gagamitan ng O B D scanner, no? So ayan mga ka-T V S King. So i-repair muna natin to at ibabalik natin yung mga wirings. Tapos i-reset natin ng manual reset, no? So ayan mga ka-T V S King. So yun yung tips ko sa inyo mga ka-T V S King, no? Kapag uh, babasahin nyo yung error code ng inyong unit. So para aware sa ating lahat, no, na yung mga merong unit ng T V S King. So ito yung tutorial na para sa mga nagkakaroon ng check engine na unit. So uh, sinisikap ko na ipaliwanag sa inyo kung ano yung mga kahulugan. So sa mga susunod na video na mga T V S, eh, ituturo pa uli natin yung mga ibang error code na kung paano mabasa yung mga ganitong blink code, no, na kahit hindi tayo gumamit ng O B D scanner, eh, mababasa natin at madidelete natin yung at mare-repair natin yung mga sira At ma- ma-reset natin na kahit wala tayong O B D scanner, no, mga ka-T B S. So yan. At tapos na natin i-repair yung connector. So babalutan na natin to at ibabalik na uli natin. So ayan mga ka-T B S King, no, naayos na natin yung wiring. So ibabalik na lang natin at mamaya eh susubukan din natin i-reset ng manual lang, no. So ayan mga ka-T B S King. Okay, ayan mga ka-T B S King, no. So ima-manual reset na natin. So ito yung process niyan. So ang gagawin nyo dito, uh, tatlong beses nyong i-on off ang susi, no. So pag on nyo ng susi, eh, iintay nyo muna mawala yung M I L niya bago nyo i-off. So tatlong beses nyo gagawin yon mga ka-T B S, no. E, pag on nyo ng susi, iintay nyo munang mawala yung M I L bago nyo uli i-off yung pinaka-switch, no. So ayan mga ka-T B S. Yun yung paraan ng pagmamanual reset ng ating unit, no. Three times yung gagawin na on-off yung susi, no. Yan mga ka-T B S. Iintay nyo lang mawala muna yung M I L bago nyo uli patayin yung susi. So ganun lang, tatlong beses lang mga ka-T B S, paulit-ulit. So ganun yung manual reset na gagawin natin sa unit. Kahit sa sariling unit nyo lang ay magagawa nyo yung pagmamanual reset. Basta susundin nyo lang yung ganung process, no, mga ka-T B S King. Okay, natapos na natin yung manual reset, no, mga ka-T B S. So i-check natin dito sa ating O B D scanner kung nawala na ba yung error code ng ating E C U, no. So double check lang dito sa ating O B D scanner. So ayan, kung mapapansin nyo, wala nang error code, no. So ayan mga ka-T B S, no, wala nang code error yung E C U. So ibig sabihin successful yung ating manual reset na ginawa, no. So yun yung mga basehan natin sa ating unit, no. So ayan mga ka-T B S King. So papaandarin na natin yung unit, no, kung nawala na yung M I L. So ayan mga ka-T B S.
Okay, ayan mga T V S King, no? So okay na yung unit, no? Nawala na yung M I L ng unit o yung code error. So hindi na siya naka-check engine. So yun yung mga simpleng tips ko lang sa inyo kapag ka ang unit nyo T V S King. So yun yung mga process kung paano natin mabasa yung blink code at kung paano natin i-reset ulit, no? So yun yung mga simpleng tips para sa ating lahat ng mga ka-T V S King. So maraming maraming salamat ulit sa inyong mga suporta at sana sa mga susunod pang mga video ay suportahan nyo pa rin mga ka-T V S King, no? So ayan, hanggang dito na lang itong video na to at maraming maraming salamat.